So yun, ngayon naman, mga pa kami ng lukan para mas maraming ulam ba. Uh, hindi kami actually mag tawag dito, bibiyala kami or dadala kami ngayon. Pero dahil sa hindi dumating yung dala namin dahil sa yun, malakas yung ulan kanina. So actually ngayon, hanggang ngayon is uh, umuulan pa rin. So okay lang yun. At least uh, magawa namin yung tungkulin namin or ma may sagawa namin yung content namin uh, para po sa inyo. Uh, magbigay ng kasiyahan sa inyo. Sana po mag-enjoy kayo dito sa uh, vlog namin ngayon, episode namin. So yan po, maraming salamat po. So yan po sila. That's what, tsaka si Mister Box. Ana, lagan eh? To, ya, kasas dito. Eh, dano mas lagi dito ini. That's boy.
Ha?
Talaba, nanunuka.
Nanunuka.
<laughs>
Nanunugat. Mas masakit pa sa iniwan.
Yan. So, ga ganyan kaganda dito sa amin, yung fish pond dito dahil malapit kami sa hill, Timaco Hill. Yan, banda. Yan ang Timaco Hill. Dito sa Kalanganan dos, CotabatoCity. Yan, may bridge doon. And then yan yung Timaco Hill. Mga kasoya, so dinala natin itong cellphone kahit umulan pero hindi masyado malakas yung ulan ngayon. Dahil gusto namin ipakita kung paano paano kayo mga pananglukan dito banda sa loob ng nipa fruit, mga sasa, daon ng sasa. Ang tawagin sa amin, tug. Yun po. So papakita ko sa inyo kung paano namin uh, kunin itong lukan na to dito sa Malimbunos. Saan sila, That's boy?
Ha?
May mga lukan, chulos.
Meron, meron, oh.
Yan.
Marami, marami.
Yan, dyan yung mga lukan. Dyan banda, nakatira.
Ito na siya, mga lokan.
Uh, ulit ng asasa.
Ayan, si Rocky. Ito.
Ah,
Gusto ba siya to? Ano to?
panglinaw ng mata, pangangapa ng lukan.
Ganito yung yung unang
Boy.
Ani, pudala gani ko ano?
mga
Okay, so yun mga kasoya. So nandito kami ngayon sa loob ng sasa o daon ng sasa. Dito kasi naispatan namin na may mga uh, lukan dito or tuway kung tawagin sa amin. So yun po, uh, sana uh, suportan niyo po kami.
wala kaming bangka.
No? So parang harabas adventure ang ginagawa namin ngayon. Dahil dito kayo sa mga loob ng anong bakawan, no?
Jungle, jungle!
Oh, jungle daw. <laughs> Ayun, nandun sila. Doon si That's Boy, Julius, Box boy!
Hindi naman ma-sponsor kami na bangka. Nandito rin.
Iwan ako dito sa loob. Doon na sila sa una, doon na sila sa area. Sana po magustuhan ninyo yung video namin ngayon, yung episode namin. Mga panalukan and then pagpandaw ng panty. So shoutout po sa lahat ng sumusuporta sa amin, nanonood sa amin, lalo na sa Facebook po. Sana po paki-follow na lang yung Facebook page namin. Ano tawag dito? Team Soya. Team Soya po. So makikita niyo doon, mapanood niyo yung trailer ng mga episode namin doon sa YouTube. At saka may mga katatawanan po. Yun po.
Guys! <laughs> May naispatan tayo dito na lokan. Tingnan niyo paano makukuha yung lokan.
Makukuha yung dito.
Ito, oh, ganito siya.
Saan? Oh.
Ganyan. Oh, kunin lang.
Nakal nakalabang lang, no?
Oh, nakalabang. Tapos biglang kinuha. Ganito pa, meron pa dito.
Ayan na. Oo.
Oh.
Mga maligo.
Oo nga, no?
Oh, yan ang ito pa, ito pa.
Eh, patingin, patingin. Eh.
Ito yung sinasabing legit. Oh.
Isip na lukan. Yan na, that's way.
Lukan, masarap talaga.
Ayan tayo.
Ito pa.
So guys, ganyan. Isa sa paano mo makikita ang lukan, lumalabas sila.
Hmm.
Lumalabas, no?
Yes.
Kalahati lang, kalahati.
Patayo. Patayo.
Patayo.
Ayan. Very good.
Yan.
Ish, kulay.
Yan. Ah, sa mga kuha na. Uh, ma maligo.
Mutulo.
Hmm. Marami na.
Kambilan ito.
Marami. Hmm.
Aso. La la la.
Sa dalma po sa mga
La la.
Takadako sa'yo.
Hmm.
Ito ba ito? Yan, yan.
Ito, ganyan ang lukan.
Eh, mga kuha na.
Oh. Kukunin lang.
Pwede ito.
Okay, kabakanan.
Na.
Bakuli.
Ha, pwede yan.
Sa bobo sana.
Kuhan mo na. Baan marangan na lukan.
Di ba?
Ito yung lukan na hindi masyado malaki.
Native.
Native. Native. Kung tawagin sa amin.
Ito pa, itong tunay na luki.
Si Rama, si Rama.
Ano yan? Anong klaseng isda yan?
Inasak.
Pinasa. <laughs>
Yan ba yung
Ito, shoutout pala sa'yo, Miss Malong.
This one.
Kung nandito ka.
nandito ka man.
<laughs>
Nandito ka man.
Kung nandito, nan, nandito ka rin. <laughs>
Ah! Take three.
Ah.
Take three. Okay.
Ito,
Ito.
Miss Malo.
Miss Malong, para sa'yo.
Hmm. Kung,
Bibi,
Nandito ka lang.
kung, ha?
kung nandito ka rin, makakain ka, <laughs> makatikman ka ng bibi.
Nandito ka rin. Makatikman.
Matikman mo yung luto ni Julius.
Kung nandito ka lang, Miss Malong, ma makatikman ka.
<laughs> Ay, nandito kami ngayon sa tubig dito sa ilog.
Mga retreat, retreat.
Oh, sobrang lawak ng ilog dito. Ayan yung Timaco Bridge.
Kung nandito ka, nandito ka.
Oh.
Hello guys, ma mapapansin niyo yung mga Team Soya. Dito kami sa ilog ng dagat. Ay wala kaming bangka.
Ilog ng dagat.
Sa ngayon, <laughs> mapapansin niyo, nandito rin kami, nangangapa kami ng mga lukan. Kasi wala kaming bangka. Kung sino man mag-sponsor sa amin sa dito sa Team Soya, mag-comment lang dito sa page namin.
Okay, tukran.
Okay, so nandito na kami sa area namin. Oh, na kami dahil sa malamig din yung tubig. Oh. So umulan pa rin ng konti and then may araw. Kahit may ulan dito, may araw pa rin. So yun. Sana po mag-enjoy kayo sa panonood dito sa episode namin. So ipapakita namin sa inyo kung yung mga nahuli namin. Huli reveal. Reveal. So ito yung nakapa nila na tu tuway or lukan. Yan. Maraming lukan, may isda.
One hour later.
Ano yan?
May isda na nakuha si Mister Box.
May ibang klaseng isda si Mister Box. Nahuli niya.
Okay, so pag paki-comment lang guys kung anong klaseng isda to.
Ilasak si Matu.
<laughs> Ayan, luto muna ng tubig lang para magbuka.
Iba magkuha sila sa pag ikisa kulta.
So after magbuka, kunin yung laman. Saan ka naman? Paano? Okay, so yun mga kasoya, so niluto ni Julius yung nilaga niya yung tuway or lukan.
Manood pa niya. Hindi nga niya karabaw.
So after dito, matanggal itong mga laman.
Karabaw, hindi nga sa walino.
So lutuin ito ulit.
Sigarin siya. Hindi nga ro.
Tama steady.
So sunod natin ng bawang,
Para sa
sibuyas, luya.
Yung ba ako sa motor si Rupa to.
Hulog natin ng lukan. Okay, ayun.
At kung nagustuhan niyo yung video na ito,
Please subscribe.
Like and share.
Comment down below.
And hit the bell para update kayo sa lahat ng videos namin.
Team Soya!
Team Soya.
God bless.
God bless.
Bye po.
Okay.